Sa unang tingin, aakalain mong napinsala ng lindol ang bahay na ito sa Purok three sa Barangay Gabriela Silang, Baguio City. Pero ang mga ito pala, gawa ng pagsabog mula sa gas leak alas singko ng madaling araw noong Sabado, May twenty-five.
Magdamag na naka, nagli-leak yung hose ng L P G. Ngayon, yung, yung gas naipon dito sa taas. Eh, walang ventilation, walang open na bintana, ganun. Kaya naipon dito sa loob. Kaya nung magising yung, yung biktima, magpapainit sana ng kakapihin ata nilang ano doon sa ano, electric, uh, water heater, oo. Ngayon nung sinaksak niyang ganyan, doon nag-umpisa yung ignite.
Sugatan ang trenta'y singko anyos na babae at tatlo nitong anak na nangungupahan sa bahay, kasama na din ang lima pa nitong kapitbahay. Sa lakas ng pagsabog, nagiba ang pader ng bahay at nadamay din ang mga bahay ng kanilang mga kapitbahay. Isa na dito ang bahay ni Vilma na katabi lang ng bahay kung saan nangyari ang pagsabog. Anya, wala siya nang maganap ang insidente pero nagulat siya sa iniwang malaking pinsala ng pagsabog.
Na, napakasakit po kasi siyempre single mother po ako. Tapos ilang taon kong pinaghirapan, tapos bigla, bigla na lang isang iglap, wala na. Napakasakit po pero wala po kaming magagawa kundi tanggapin po kasi di bali na lang po yung bahay mapapalitan, pero po yung buhay, pag yun po ang nawala, hindi na po mapapalitan.
Pero bago pa man ang insidente, nakaamoy na ng gas leak ang ilang residente.
Grabe ang amoy talaga. Nung pabalik ako talagang nangangamoy masyado yung gaas. Tutuktukin na ko na sana siya pero hindi ko talaga tinuktok. Aywan ko bakit ko hindi tinuktok.
Isa sa nakaramdam ng pagsabog ang residenteng si Josephine na tila na trauma sa pangyayari.
Akala ko lindol kasi sobrang lakas at nayanig talaga yung bahay. So sabi ko sa asawa ko, "Lindol, labas na tayo." Tapos nung paglabas kong ganyan, nag-iiyakan na sila. Hindi lang pala yung nag-iiyakan ko, nak- hinahanap ko yung kabahay ko, yung mag-ina. Yung pala nadaganan na sila ng mga kwan, ng mga kahoy.
Agad namang itinakbo sa pagamutan ang trenta'y singko anyos na babae at nasa mabuti na itong kalagayan.
Uh, based sa mga doktor po ng B G H is uh, like sixty-two percent ng body niya yung nagtamo po ng mga sugat at second degree burn. Uh, aksidente yung nangyari at uh, walang may gusto.
Nagpapatuloy pa ang investigasyon ng B F P sa insidente. Ayon sa B F P, delikado ang gas leak dahil sa maaari itong magdulot ng pagsabog at sunog. Ang shockwave din ng pagsabog, ang shockwave din ng pagsabog maaaring ikamatay at magdulot ng matinding pinsala.
Pagluluto, gagamitin yung kalan natin, ugaliin natin na isara lagi yung regulator natin. And then, ugaliin din natin na i-check lagi yung uh, connection ng hose natin papunta sa stove. Kasi minsan doon po nagkakaroon ng, uh, nagkakaroon ng loose. I-check po natin na siguradong uh, mahigpit at nakakabit ng maayos.
Kinordon muna ang buong building at susuriin pa ito ng City Building and Architecture Office kung ligtas pa itong tirhan dahil sa mga nakitang bitak sa gusali. Nauna nang nagpaabot ng tulong ang pamahalaang lungsod at D S W D sa mga apektadong residente. Ito na ang ikatlong insidente ng gas leak na naitala sa lungsod ngayong taon. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.